Hello mga Kahimala! For today's video, ako po ay magluluto ng G G or galunggong and ampalaya. So magigisa po tayo ng ampalaya with itlog at magpiprito tayo ng galunggong. Thank you for watching. Enjoy watching.
Ethyl alcohol kill ninety-nine point nine percent of germs. Tulong para laging safe ang
Ng mantika. Ayan mga Kahimala, for today's video, tayo ay magpiprito ng galunggong. Ayan. Alam nyo po ba na masipag ako magluto, pero pagdating sa pagpiprito, takot ako. Ayan. Favorite ko talaga magluto, pero pagdating sa prito, medyo alanganin ako. Ayan, prito muna tayo. Shout out sa ating mga Kahimala Vlogs. Cooking for lunch. Um, pritong galunggong at magigisa tayo ng ampalaya. Ayan, check natin yung ating piniprito. Ako'y tumatalsik. Ayan. Diba? Ang layo ko sa ano. Ang layo ko sa piniprito ko. Patukin mo ako. Ayan. So, ayan mga Kahimala, ang niluluto ni Inday Miray. So, doon tayo. <laughs> Aray ko. Ayan. Shout out sa inyong lahat. Cooking done ng ating lunch. So, ayan. Ay, check, aray ko. Check na natin yung ating piniprito at sunog na. Tanggalin na natin. At dito sa ating pinagprituhan, dito na tayo maggisa para hindi sayang yung mantika. Diba? Alam niyo po ba na kailangan dito ngayon sa mahal na mga bilihin, kailangan maging madiskarte talaga kayo sa mga bagay-bagay. So, nakakagulat po talaga yung mga presyo dito ngayon ng mga bilihin, mga Kahimala. So, ayan. Then dito, may mantika pa naman yan. At Dito na rin natin siya iprito. Dito na rin natin lutuin yung ating gulay. Ayan, lagay natin yung ating bawang. Diyan na natin niluto sa pinagprituhan natin ng isda. Kasi sayang naman kung hindi natin magamit yung mantika, di ba? Wala namang bisita, kami lang din naman ang kakain. So, pwede na sa pinagprituhan natin ng isda. Pero kung may bisita, syempre, palitan natin yung mantika. Pero pwede pa rin natin gamitin yan sa mga susunod natin lulutuin. After ng ating bawang, lagay natin yung ating sibuyas. Then, lagay natin yung ating kamatis. So, ayan. Kung sa tingin nyo, okay na yung mga sibuyas, kamatis at bawang, pwede nyo na pong ilagay yung ating gulay. So, lagay na po natin yung ating ampalaya. Ayan. Ating ampalaya. So, ayan, habang niluluto natin yung ating ampalaya, timplahan na natin itong itlog. So, ilagay ko na yung magic sarap sa itlog. Then, lagyan natin ng konting asin kahit may magic sarap na. Ayan. Then, mix, haluin lang natin mga kahimala para pag nilagay natin siya doon sa ating ampalaya is okay na yung ating mga seasoning. Ayan. So, pwede din natin itong lagyan ng paminta powder. So, ayan. Mix ko lang po yung ating itlog at nilagyan ko siya ng paminta powder. After nyan, lalagay na po natin siya sa ating niluluto ampalaya. So mga kahimala, sa pagluto po ng gulay, ayaw na ayaw ko yung overcook. Half cook lang po natin siya. So ayan po yung ating ampalaya. Hindi ko po siya hinalo ng hinalo, hinayaan lang natin siya dyan. Then pwede na po natin ilagay yung ating itlog. Ayan. Hanggang sa maluto na po siya ng husto. Ayan. Then, takpan lang ulit po natin yung ating ampalaya. Ito yung ating niluluto ampalaya. Tara, this is it mga kahimala. Cooking done ampalaya natin. Ayan, cooking lunch natin. Done na po. Ready to serve. Waiting na lang sa aking mga anak para makapag-hain. Thank you for watching. Don't forget to follow, comments and like Himala Vlogs and Malayang Puso page. Ingat po ang lahat.
Hinuhugasan araw-araw, sabi mo pinggan o plato. Ang sabi ng survey ay... Wow!
Tama siya?
Apelyido ng mga Korean, ang sabi mo C. Parang pang Chinese na dapat. Ang sabi ng survey ay... Arizona. Arizona. Pero mas
Ayan, maghimay tayo ng sitaw.
Let's do it. ninety-four points.
Luto tayo ng adobong sitaw.
Let's go, Abby. Give me twenty-five seconds on the clock, please. At this point, makikita na po ng mga viewers sa bahay.
Cooking time! Lagay natin yung ating bawang. Magluto tayo mga kahimala ng adobong sitaw. Next natin yung ating sibuyas. After nyan, lagay natin yung ating mga kamatis. Ayan, lagay na natin yung ating baboy. Sunod lang natin siya. Then, lagyan natin ng konting tubig para mas lumambot yung ating karne. Anak, pwede nga isang basong tubig. Ayan. Pang sabaw. Sabawan natin para lumambot yung baboy. Ayan. Ito pa? Sige pa. Para lumambot siya. Okay na yan. So, pakuluan muna natin yan hanggang sa lumambot yung ating karne bago natin ilagay yung ating gulay. Ayan, check natin yung ating karne.
Ayon sa opisina, hindi raw konektado sa mga financial website at ang dating Pangulo.
Tigas pa yan na.
Iniimbestigahan na rin
Ayan, pag medyo tuyo-tuyo na yung tubig natin.
Sabi naman ng
Saka natin lagay yung ating gulay at mga pampalasa. So, ayan, check natin po yung ating baboy. So, ayan yung ating karne. Pwede na po natin ilagay dito yung ating gulay. Kasi malambot na yung ating baboy. Ngayon, ilagay na po natin yung ating sitaw. Ayan. So, habang uh, ilagay na natin yung ating sitaw, pwede na muna natin siyang takpan. Takpan muna natin.
Sign sa Quezon City Hall ngayong World AIDS Day.
Tapos off mo. Hmm? Off.
Kami ang mga nagkakasakit, lalo na sa mga kabataan.
It is quite alarming because it has already penetrated the fifteen-year-old bracket, and we don't want that to uh, expand uh, more and uh, reach the, the younger, the younger ones.
Ang pangunahing paraan ng pagkalat ng sakit ay sexual transmission na naging mas madali na ngayon dahil sa dating apps.
Tapos off.
ninety percent ng mga kabataan natin edad fifteen
Okay na? Hmm. Lagyan natin siya ng mga tesa Meron tayo dyan ng paminta, suka, toyo, ating magic sarap.
Mga kabataan tungkol sa H I V, maglalabas ang Quezon City Local Government ng manual na ipamimigay sa mga high school na pinagamit ng H I V test.
Lagyan na rin natin ng para sa pampalasa ng ating adobong sitaw. Then after nyan, pag hinalo na po natin yan, pwede na natin ilagay dito yung ating uh, sweet sauce. Ayan, hanggang sa lumambot na po yung ating gulay.
Officially December. At kasabay ho ng paghahanda sa Pasko, syempre ang pagiging handa rin sa magiging Ayon sa PAGASA,
Ayan, nilagay natin siya ng oyster sauce para mas masarap yung ating nilulutong adobong sitaw.
Luzon, Mindanao na uulanin at may matitinding ulan sa may Caraga Region, Northern Mindanao at Zamboanga Peninsula at ilang bahagi ng Integrated News Weather Center. Kami ang inyong maaasahan.
Ilan? Apat.
Oh.
Tapos ito.
Hawakan yan.
Ah, dalawa lang.
Oh, dalawa. May pambili ka pa.
Oh, meron na.
Oh.
Tenga po, dalawa.
Pag video wala na.
Ha?
Pag video walang flash.
Ayun, meron. Ngayon mo lang alam yan. <laughs>
Sabi ko pa lang pag video walang flash. Basta daw.